Thank God it's Friday. Dati pag sinabing T G I F, it means gimmick day. Pero pag nanay ka na, T G I F means laba day. Relate ba kayo mga Marikoy? At eto na nga to, unahin ko ibabad yung mga panlakad. Then after thirty minutes, papaikutan ko na rin siya. At habang nakababad nga, naisipan ko naman linisin tong C R. Pinaka-effective na panlinis sa akin dito yung muriatic acid, kaya nga lang medyo masakit sa ilong. Kita nyo mga mi, napakadumi, di ba? Kahit every other day ko siya ini-scrub, lilinisin ko na rin tong white na trolley.
Ganun pa rin.
Kita nyo naman naninilaw-nilaw. Pati itong static na tabo na to, kita nyo naman nakakadiri. Sa may mga ganitong problema, naku mga mi, meron akong hack dyan.
T.
Ituturo ko sa inyo. Kailangan lang nitong baking soda at saka kalamansi. Siyempre, i-scrub mo, tapos bubudburan mo ng baking soda. Babad mo lang ng mga five minutes and then after nun, scrub-scrub mo na. Hindi ko alam kung ano nga ito. Siguro molds to. And then, eto na, after nung ma-scrub ko, o diba, nawala yung pagkadilaw-dilaw. At pagkatapos ko nga ma-scrub yung floor at saka itong wall, hinagod ko naman yung flooring para matuyo agad. Problema nyo rin ba yung mga mold sa C R nyo? Meron nga pala akong in-order sa Shopee. Teka, ipakita ko muna sa inyo itong tabo, o diba, ang ganda na, super puti. Ito nga pala yun mga mi, dehumidifier. Nakakainis kasi yung lagi may puti-puti. Even dun sa room namin, yung wall, namumuti-muti. So ito muna, subukan natin dito sa C R.
R.
Effective daw to mga mi. Ang dami ko magagandang reviews na nakita dito. So balitaan ko na lang kayo. Thank you for watching.